So mapagpalang araw sa inyo mga kapatid. Sa araw pong ito ay amin po kayong i-update, no, dito sa project namin na nililayout sa kasalukuyan dito sa Cavite. So dito sa likod namin yan, nag-start na po sila na, tapos na po sila na mag-mobilize, no, nakapag bakod na rin, no, temporary fence. Sa ngayon, nagsisimula na po sila ng mag-layout. So ibabahagi po namin sa inyo kung ano yung mga pamamaraan na ginagawa namin bago kami mag-start na mag-layout. At the same time, ipapakita namin sa video na to kung paano nga ba mag-layout, no? Ito yung ginagawa po namin, papakita namin sa inyo paano pag-layout ng aming floor plan. Pero bago tayo magsimula, introhan muna natin. So ito po ngayon, no? Nandito na kami ngayon sa area namin. Nagsisimula na po sila mag-layout. So itong part na to, dito yung gagamitin muna natin na temporary natin na warehouse. Tapos yung magiging barracks nung magbabantay dito sa site, no? At saka yung iba pa pong mga gamit ay nandito po muna. So dun sa area na yan, dyan yung gagawin nating project. So nag-start na po ngayon. Yan sila foreman dyan. Kasama po yung aming manpower dito. Bali may 5 manpower pa lamang po kami ngayon na nandito na gumagawa, no, para po magsimulang mag-layout. So ayan, sinusukat nila yung kabuuan ng property base doon sa plano. So dapat po nating malaman, no, kung accurate ba yung property line o yung laki ng property na nandun sa plano base sa actual, kasi magkakaproblema po yan pag yan po ay hindi nagtugma. Ibig sabihin, iba yung nakalabas doon na plano sa actual saka yan sa survey. Kasi ito po kasi binase yung area na yan dyan sa survey. So ngayon, chinecheck ngayon nila foreman, no, kung tama nga ba. So ito tama, magsisimula na po silang mag-layout. So ito nga po pala, no, yan po yung ating building permit. So baka po mamaya sasabihin ng mga iba nating mga viewers dyan na Kuya Judd, nagpapatayo na kayo ng project, ginagawa nyo na yung project, wala pang building permit. Ayan po, meron po yan, no? Although tinago lang po natin yung pangalan ni owner, the same time yung eksaktong lugar para po sa privacy nila, no? Pero ito po, project po yan ng yan, Engineer Alan ng Juanico Builders. So ito, sa pagli-layout dapat po makita ninyo yung ito po yung plano. So ito po yung plano niyan.
So eto, no, bago po kayo magsimulang mag-layout, sisiguraduhin nyo po muna na malocate nyo ng tama yung inyong mga muhon. So eto, dito sa part na yan, yan po yung marka ng surveyor. So magmula dito hanggang dito sa area na to. So dito, meron dyan na muhon. Ito. So ito po yung muhon. Ngayon, magmula dyan, sinusukat po yan nila foreman, no? Susukatin po yan, no, from point to point nung property line. So ibig sabihin ng property line kung hanggang saan yung property na nabili ni owner. Pero hindi po ibig sabihin na kung hanggang saan yung property line ay hanggang doon lang din po magtatayo ng bahay. Kasi po may mga restriction tayo na dapat may mga setback. So from property line, babase po kayo doon sa plano kung ano po yung nandun. No, yan po yung sinusundan niya nila foreman. So ito nga po sa harapan natin, no, nandito yung plano. So ayan, kung inyong makikita, nandyan din po yung kanyang perspective, no? Kapag kayo po ay titingin ng plano, so dapat mapamilyar kayo kung alin ba ang hinahanap nyo, no? Kung alin ba ang area ng plano na hinahanap nyo, kagaya nito, no? Site development plan. Ibig sabihin, ito po yung kabuuan ng area. So ayan, site development plan. So nagle-layout na po sila, mga poste, ang unahin po nilang i-layout yung location ng poste. So dapat makita po ninyo yung ito, floor plan. So ayan, ground floor plan. So malinaw po yan na nakalagay dyan. So dito po, kapag kayo na po ay nakita nyo na po yung ground floor plan, dapat malaman ninyo kung saan tong area na to. Kung ito ba ay harap, likod, no? So yan, dapat alam nyo po yan kung saan yung area na yan. So ito po, no? Base po dito sa nakalagay sa plano, para po hindi po kayo mahirapan, hindi kayo malito, lalo kung first time nyo titingin sa plano, medyo nakakalito yan. Para ma-identify nyo po kung alin yung harap ng property. So eto, gagamitin na lang po natin yung pinakamadaling paraan yan. Ayan o, may nakalagay sidewalk. So kung sidewalk yan at hindi naman to corner lot, so ibig sabihin, ito po yung harap, no? Ito po yung harap. So eto, kung inyong makikita, magmula dyan sa bilog, no, hanggang doon sa pangalawang poste, ibig sabihin magsisimula yung property line mo dito, no? I-check mo rin to sa actual, tapos kung anong nakalagay sa plano. So dito, ang nakalagay sa plano is 15 meters. So ayan, nakalagay yan 15 meters. Ibig sabihin, magmula yan doon Hanggang dun sa kabila, no, dun sa mga may nagsusukat, ibig sabihin 15 meters. So titingnan mo yan sa actual. So eto ngayon pag okay na, nakita mo na sa actual na yung area, yung kabuuan ng property line ay tama. So isunod mo natin, hanapin mo yung unang poste na iyong ile-layout. So sa plano po kasi may tinatawag yan sila na property line, floor plan kung tawagin, no? Tapos meron din naman tinatawag na footprint. Yung footprint, yung mismong area nung bahay, no? O yung tinatawag na floor area. Eto, yung kabuuan nito, no? Yan ang tinatawag na lot area. Tapos yung kabuuan nito sa baba, yung kanyang pinaka footprint ay floor area ng ground floor, no? So iba po yun, kung ilan yung floor area ng ground floor, iba rin yung floor area nung sa taas. So dito, makikita po ninyo magmula dito sa muhon, yan nakalagay dyan sa plano is 300. So ibig sabihin niya ng 300, 300 cm, no? 300 cm, tapos magkakaroon ng poste. So eto. Ayan. So eto, kung inyong makikita, no? Dito magsisimula yung property line niya, no? Ito yung muhon. Magmula doon hanggang dito, nandito yung muhon. So nakalagay doon sa plano, magmula doon sa muhon, magsusukat ka ng 3 meters. So dito, kung saan naabot yung 3 meters mo, iiskwalahin niya nila foreman. Kaya nilagyan po nila nito ng plywood. Ito yung pang-iiskwala nila. So makukuha nila dyan yung unang poste, no? So ganyan po ang ano niyan, no? Alam ko po sa una po hindi naman po agad-agad madaling matutunan yung pagle-layout, pero at least maski papaano dito sa video namin, no, makakabahagi kami ng mga bagay na dapat ninyong malaman. So eto, ayun sila foreman, sila engineer, no? Nandito po para i-supervise yung pag-layout ng project. So ayan, no, maglalagay sila ng mga ano, mga marka o yung mga tantos, ayun, no, tatantosan nila kung saan yung mga area ng footing. Footing, yung poste, no, mamarkahan po yan. So ayan. So magbibigay din po kami ng tip, no, kasi kasunod nun, pagkatapos nun i-layout yung area kung saan maglalagay ng poste, no, mag-start na na makapag-excavate. So ito po ang property line. So titingnan doon sa plano kung hanggang saan yung setback.
no? Kapag nakita nyo na po yung setback, diskarte po pag kayo po ay magpapahukay, no? Magsisimula na kayo magpahukay ng wall footing at saka nung mga column, mga foundation nyo, no? Unahin nyo po munang, halimbawa ito yung area ng inyong wall, no? Unahin nyo munang ipahukay footing. Pahuli nyo po yung poste. Kasi para po may reference na po kayo, no? At the same time, pag kayo po ay nauna nyo pong ipinahukay yung inyong footing, wall footing, pag nagpahukay kayo ng column, yung lupa hindi natatapon dun sa loob ng hukay ng poste. So ganyan po yung mga maliliit na yung mga tip natin na pwede pong iambag sa ngayon, no? Kasi nagsisimula pa lang tayo mag-layout. So yan, pagka kayo po ay magpapasimula ng project, so dapat may bodega, no? Ito importante, magkaroon ng palikuran yung mga worker, no? Kasi problema po yan kapag hindi na nagawa ng palikuran yung worker. So magkakaproblema po kayo. So eto, nakagawa na po ng temporary na warehouse, no? Barracks. Tapos sa mga susunod na araw po, itatap na po yung tubig doon, no? Andun yung abang natin ng tubig. So ayan. Tip ko na rin po doon sa mga kapatid natin na nagsisimula pa lang, no, na gustong matutong magbasa ng plano, no. Ang isa sa magandang paraan diyan na gawin nyo para mabilis kayong matuto ng plano, ang gawin nyo, kaibiganin nyo si foreman. Tapos pag naging kaibigan nyo si foreman, no, at least magkakaroon kayo ng access na makita yung plano. Pwede kayong magtanong sa kanya, no? Ganun ang gagawin nyo para kung gusto nyo wag po kayong mahiya magtanong, no? Although may mga iba po dyan talaga na yung plano pinagdadamot, pero pag yan, naging kaibigan nyo yan si foreman, malaki yung chance na bibigyan niya kayo ng access sa plano. Tapos bibigyan niya kayo ng mga bagay na dapat ninyong malaman sa plano. Kaya ganun po ang gawin nyo para mas mabilis kayong matuto na magbasa ng plano. So sa ngayon po, yun lang po muna ang bibigay naming update dito sa project po namin, no? So dito po kami ngayon sa site, yun kasama si Engineer Alan. So nandun po, no? Bali, yun nga po, nagle-layout na po dito ng ating project dito sa may General Trias, Cavite. So sa muli mga kapatid, maraming maraming salamat po sa patuloy niyo pong pagsama sa aming video, no? Dito sa Juanico Builders, no? Ma-update namin kayo sa mga project namin na ginagawa sa kasalukuyan, no?
At the same time, maraming maraming salamat din po sa patuloy niyo pong pagtangkilik at pagsubaybay sa Juanico Builders at kay Kuya Judd Rios, no, sa ating YouTube channel. Sa muli, maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsama, no? At dalangin ko po na ang video pong ito ay nakadulot muli sa inyo ng kaalaman at inspirasyon. Ito po si Judd Rios. Thank you and God bless.